Magandang araw po sa ating lahat at maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta nyo po sa amin. Sa araw po na ay araw ng Miracle Speech November nineteenth, twenty twenty-five. Sa araw po na ito ay maaga po ako nag-igib ng tubig para pangligo po ng asawa ko dahil may tawag na po kami na natatanggap galing sa Zamboanga City Medical Center na kailangan na naming pumunta dahil bukas na po ang gallstones operation ng misis ko.
Are you all my personal dream?
At pagkatapos po maligo namin ay nagmadali na po kaming nagtungo sa medical center, at dahil medyo malapit lang po sa Zamboanga City Medical Center ang bahay ng aking pinsan na aming tinutuloyin, maaga lang kaming makarating dahil one ride lang po ito sa jeep.
Everything you know is in your mind.
At dahil may kalayuan pa po ang naturang hospital sa baba ng jeep ay maglalad pa po kami ng mga nasa one hundred meters mahigit. At makalipas po ng mga ilang minutong paglalakad po namin ay nakarating na po kami sa tapat ng medical center.
Are you all my personal dream?
At nang nakapasok na po kami sa loob ay agad din naman po kaming inaasikaso, napakabait po ng kanilang mga doktor at mga nurses, talagang mapag-alaga po sila sa kanilang pasyente, at sa kasalukuyan po ay na-admit na po kami at naghihintay na lang po sa oras ng operation. Hanggang dito na lang po muna ang aking video at maraming maraming salamat po sa inyong panunood at walang sawang pagsuporta nyo po sa amin. God bless sa ating lahat at bye bye.